Sige na, sige po.
Isa lang ang tanong. Tapos isa lang ang tanong. Sige.
Sige na,
Grabe si Papa Joms.
Papa Joms, ano maipapayo mo kay
po, ano po yung Kalapits?
Grabe si Papa Joms.
Carla para maging magaan yung pakiramdam niya ngayong
Ganun talaga pag sikat na. Ganun.
Ah, yun na nga eh.
araw na ito dahil sa pagkawala ng kanyang lolo?
Oo. Message ko kay Carla. Kasi yun na nga, about sa lolo niya. Naka, ano lang din, nakapanaw lang kagabi. So, sabi ko nga sa iyo pa, kuya. So, kita ko naman si Carla ngayon, oh, nalungkot. Pero siguro dahil na rin sa pabalik-balik na rin yung lolo niya sa ospital. So, siguro kahit paano, medyo plan niya yung pwedeng mangyari, possible. So, yun na nga. Advice ko na lang kay Carla, yun, ano lang, pray lang din. Pray lang din talaga kasi sa panahon ngayon, kailangan natin humingi ng ano, lakas kay Lord para bigyan tayo ng lakas.
Oo, tama.
Lalo na't ngayon, nag-umpisa lang din si Carla mag pumasok sa school po, kuya. So, napaka-wrong timing kung kailan yung ano, saka rin nawala yung lolo niya.
Oo.
Pero yun, ano ko na lang kay Carla kasi at least yung lolo niya is hindi naman na nahihirapan. So, nasa mabuting kalagayan yung lolo niya.
Nasa piling ng Lord. Opo.
Oo, opo kuya. Kaya, ano lang din, siguro, yun, nagdalamhati, kasama yun, mag-move on, pero siyempre, eventually, andun naman yung acceptance. Pero sa ngayon, yun nga, siguro para mas ano, make herself busy na lang, para hindi niya laging, hindi siya malaging, ano po, kuya?
Para hindi siya malungkot. Pero Papa Joms, may tanong ako. Si Carla naman, ano yan eh, matapang eh, no?
Opo, tapang.
Kaya lang bilang tao, normal na malungkot. Pero Papa Joms, malaking bagay na andyan ka.
Ay, salamat naman po.
Oh, yung makaramdam sa Papa Joms ng kalungkutan at nandyan ka, nakaalalay.
Opo.
Malaking bagay yun, yung masundo mo siya sa school, maihatid mo siya, tapos matanong mo siya kung kumain na ba siya.
Oo, opo rin naman. Mm. Mm.
Yung malaking bagay yung Papa Joms.
Oo, malaking bagay. Hindi lang naman ako, oo.
Kuya Jomar, may tatanong po ako.
Po. Ano? Eh.
Hahatid sundo niyo po ba si Ate Carla?
Ha?
Hahatid sundo po.
Oo. Pero siyempre, bilang ano rin naman tayo ni Kalingap Rab, hindi rin naman tayo, not all the time, not every day matisundo natin siya.
Apo.
Pero, may oras.
Basta't may oras ka.
Nandyan po ikaw pala kay Ate Carla.
At with pahintulot kay Kalingap Rab.
Opo. With pahintulot naman. So, ano naman yun?
Sige po.
Salamat, Papa Joms.
Papa Joms, message mo sa kay Nanay Cynthia dahil alam mo Papa Joms, bilang isang nanay, kung nalulungkot ang anak, mas doble ang lungkot ng nanay.
Ano po? Mm. Mm.
So message mo Papa Joms kay Nanay Cynthia para naman nanonood siya sa ating vlog, mabawasan naman yung kanyang kalungkutan.
Mm. Oo. Yun kay Nanay Cynthia, yun po unang-una, condolence po sa inyo at sa iyong buong pamilya sa pagkawala po ng iyong ama.
Anong tawag niyan? Sige lang po, iyak niyo lang po. Sa ngayon, alam ko po, sobrang nasaktan kayo. Masakit naman po talaga mawala ng isang mahal sa buhay. Naranasan po tayo nan. Dumating tayo sa ganyan. Pero yun, ano na lang, pray na lang po. Tulad kung ano kay Carla, pray na lang po. And make yourself busy na lang po, Nay, kasi para maano rin po, makaano sa kalungkutan.
Yun.
Oh, pero kung ano po, kung gusto nyo pong, tawag niyan, kung kailangan pong umiyak, iyak nyo po yan para malabas yung ano ng loob po, kuya.
Para mailabas. Oo.
Mabigat kasi yan sa ano eh, sa dibdib eh.
Oo, sa dibdib. Papa Joms, meron lang mga tanong yung mga viewers pinaparating sa'yo na ano daw ang pakiramdam mo nung napanood mo yung sinasabi ni Nanay Cynthia na may tiwala ako kay Papa Joms, bahala na po siya, nasa tamang edad na sila.
Ano po? Yeah. <laughs>
Yung trust baga, anong pakiramdam mo doon na isang nanay ni Carla na may tiwala pala sa'yo, Papa Joms?
Yung trust. Yun, salamat po kay Nanay Cynthia kasi sa pagbibigay ng tiwala ano kuya.
Oo.
And ano naman po, pangako naman po na ano. Actually, ayoko sanang mangako kasi parang sabi nila, promise is meant to be broken.
Oo.
Pero ang gagawin na lang po natin na gagawin na lang natin kung anong tama, tsaka yung hindi maano yung tiwala. Tawag niyan, masisira yung tiwala.
Masira yung tiwala. Yes, tama.
Opo. Yun ang pinaka-importante. So yun, salamat po ulit, Nanay Cynthia, sa tiwala.
Papa Joms, last message mo.
Opo.
Message kay Carla habang wala siya dito. Total, nanonood si Carla. Alam mo si Carla, kaya nanonood yung mga vlog namin.
Opo.
So, message mo, Papa Joms, sa kanyang pag-aaral.
Mm-hmm. Oh, yun unang-una kasi, salamat Carla kasi minsan napunta siya sa aking live, napunta rin yata siya minsan sa inyong
Oo.
Sa akin din po, na-live po.
live. Oh, di ba?
Opo.
So, andyan yung suporta ni Carla sa atin lahat. So, thank you, thank you Carla. At ano nga po kuya? Advice?
Anong advice mo kay Carla dahil may bagong college na siya?
Oo. Yun, college student na, Carla, college student ka na. Pagbutin mo yung pag-aaral, pero habang nag-aaral ka, huwag mo kalimutan kahit paano mag-enjoy. Oo.
Yes.
Maganda rin naman kuya, di ba?
Mm-mm.
So, okay lang naman mag-focus sa pag-aaral, pero huwag kalimutan mag-enjoy. Tsaka, ingat ka lagi sa school.
Yeah.
Ingat ka sa mga kaklase mo doon.
Ayan.
Ano? Ay, grabe.
<laughs>
Kay Jamar.
Ay, Papa Joms, ikaw binanggit mo na yan ha.
Bakit kuya? Ulit, ulit, ulit. <laughs> Oo.
Papa Joms, ito ha.
Oo.
Oo. Okay lang ba sa'yo, Papa Joms, pag may mabalitaan ka na mayroong nagka-crush kay Carla sa school? Mayroong nagka-crush lang naman daw.
Crush lang naman siguro. Hindi ko alam.
Oh, pero Papa Joms, para mawala yung crush na yan, dapat,
<laughs> Andyan lagi. <laughs>
andun na. <laughs>
Kasi di naman ako, mabuti yung estudyante ako sa eskwela nila, no?
Oo.
Pero, yung tiwala na lang kay Carla.
Yung tiwala na lang.
Andun naman yung tiwala natin kay Carla. So,
Ay.
Ayan.
wala naman ano kuya, wala naman masama kung may nagkaka-crush.
Oo, tama lang.
Oo, wag lang didikit.
Ay. <laughs>
<laughs> Oh, crush naman is crush lang naman. So, yun.
Yeah.
Tsaka yun, enjoy niya. Ano pa po ba?
Ayun lang. Yun lang siguro.
Kaya,
Saka Papa Joms, andyan ka naman para kung kunyari, nahirapan siya ng konti, may mga tanong. Andyan ka naman, oh, nandyan ka naman.
Oo, pwede ka naman ano, kung may mga, tawag yan, kailangan siyang advice sa bilang estudyante.
Advice, yeah. Oo. Kung magpapasama siya sa'yo na may bibilhin siya, nandiyan ka din.
O din naman kuya, pag bibigyan din naman tayo, sumama natin si Carla. Tapos, ano, yun lang, ano pa po ba? Sa mga assignment, di ko kasi alam kasi iba kasi ang ano ng nursing din kuya.
Oo, iba, iba.
So, hindi,
Hindi, Papa Joms, ang importante lang dyan na yung presensya mo talaga eh, mahalaga yun. Katulad ni Carla, Papa Joms, na bagong pasok pa lang sa college.
presensya natin. Oo.
Siyempre, mahalaga yung pag-uwi sa bahay or bago siya matulog sa gabi, makakausap ka niya, may kwento niya yung nangyari sa school.
Mm.
Malaking bagay yun.
Ayun nga po kuya. So, yun.
So yun po, Papa Joms, maraming salamat sa magandang mensahe.
Apo, may tatanong po ako.
Salamat kuya.
Ano?
Kay Jomar, saan po kayo madalas kumakain?
Ano kuya? Kumakain?
Apo.
Paiba-iba eh.
Yung pong pinaka-best niyo po.
Minsan sa mall, sa karinderya, minsan sa bahay kuya. Kasi nagluluto na, oo, nagluluto na din.
Sa bahay po nino po. Sa bahay po nino po.
Ah?
Sa bahay ni Papa Joms.
Namin, apartment. Minsan nasa labas, kasama ko minsan sila Carla, sila David, oo.
Ay. Apo.
Okay.
Oy, okay na, okay na.
Kopi. Di pa daw, kopi daw, kopi. Di pa na boss, kopi daw, kopi.
Ah, coffee. Akala ko si coffee ano sa
Hindi, nasa baba.
Ha. Kuya Jomar, last po.
ano kuya?
Ano yung favorite food po ni Ate Carla?
Favorite food? Favorite food ni Ate Carla mo? Ano bang ano? Adobo?
Adobo, ikaw po, ano pa favorite food mo?
Ah? Adobo rin ako eh.
Adobo po ikaw?
Chicken.
Chicken?
Wow.
Ako kahit anong ano ng chicken eh. Basta chicken.
Basta anong luto?
Kuya Jomar, Kuya Jomar, sino po ang mas sweet po sa inyong dalawa?
Basta anong luto ng chicken. Ano? Ah?
<laughs> Tama na po, tama na po. <laughs> Thank you.